Sa kabila ng mga atake ng Administrasyong Marcos sa kampo ni Duterte, kabilang ang umano'y pagdukot at pagpapadala sa dating Pangulo sa The Hague, naghayag si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa panayam kay Anthony Taberna na bukas na siyang makipag-usap sa mga Duterte matapos mapagtantong nananatili pa rin ang lakas ni Duterte sa taumbayan.
Mr. President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko <laughs> magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, no po?
Ewan ko, kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo. Wag na natin tanggalin natin yung gulo.
Grabe, no? <laughs> Eh, parting shot nyo na lang doon po sa mga kababayan natin na siguro ay somehow nabawasan po ng pagtitiwala sa inyo para mabalik po yung tiwala nyo sa kanila. Ano po yung gusto nyo sabihin sa ating mga kababayan?
Well, asahan nila na tayo naman ay kahit nasa matataas na posisyon, asahan nila lagi kaming nakikinig. Lagi kaming nakikinig sa kanilang hinaing, sa kanilang nagiging problema at tinahanapan natin ng long-term solutions. At ngayon, talagang ipamadaliin na namin yung immediate solutions na pwedeng gawin kaagad. At yun ang mararamdaman ng taong bayan mula ngayon.
Mr. President, salamat po sa inyo. Thank you po.
Salamat, Katunying.
Ang tanong ngayon, makikipag-usap pa ba ang mga Duterte kay BBM sa kabila ng kaniyang mga hakbang laban sa dating Pangulo? Naalarma ang BBM admin matapos ang sabay-sabay na protesta ng mga Pilipino sa buong mundo bilang pagbati sa ika-80 kaarawan ni Duterte. Sa katatapos na halalan, muling ipinakita ng taumbayan ang suporta sa mga kaalyado ni Duterte tulad ni Bong Go, Bato Dela Rosa, Rodante Marcoleta, Imee Marcos, at Camille Villar. Samantala, kakaunti lang ang nanalo mula sa alyansa para sa Bagong Pilipinas. Sa Cebu, natalo pa ang pambato ni BBM na si Gwen Garcia sa kandidato ni Duterte na si Baricuatro. Kaya't tanong ng marami, papayag ba ang mga Duterte sa alok ni BBM ng pag-uusap o papanagutin na lang siya sa ginawa sa dating Pangulo?